O siya, tara, may nag-aya na naman sa akin kumain sa labas. O di ba, ang bongga? O ayan, nandito ulit tayo sa Chicken Inasal. So this is my second time na kumain dito sa restaurant na ito. And ang sarap talaga ng chicken inasal nila. Kung mapapansin nyo nga ay 6 p.m. pa lang eh marami na talaga nakapila.
Madam, madam, ang lapad.
At ayan na nga, dumating na ang aming order. O diba, itsura pa lang, masarap na, ang sarap din ng sabaw nila, guys. At dito nga'y napasabi na lang ang aking kaibigan na masarap nga daw. At napa... O, diba? Itsura pa lang ng chicken inasal nila, sulit na sulit na at mapapakain ka talaga ng madami. And ayun nga, ay pagkasarap naman talaga ay hindi ako nagbibiro. Ito ay totoo lamang. Meron pa yang oil and meron toyo. Ay ang sarap ng kombinasyon. Para kang kumakain talaga sa Mang Inasal. Try nyo na yan. Dito lang yan sa Suburban, Rodriguez, Rizal. Eh, ngayon nga lang ulit kami nagkita nitong kaibigan ko. Ilang buwan din kaming hindi nagkita pero isang tricycle lang naman mula dito hanggang sa kanila, hindi talaga kami nagkikita. Ngayon lang talaga natsyempohan na maaga yung uwi niya at maaga din naman ang uwi ko. Kaya naman napagpasyahan namin kumain. Pero ang plano lang talaga namin ay ililibre niya ako sa tuhog-tuhog dyan sa kalsada lang. Pero dahil nga nagugutom din siya, ay yun nga ay inisip namin kung magsasangyupsal ba kami o mang chicken inasal. Pero ito na nga, nag-chicken inasal kami. Ay libre naman niya, eh di go lang tayo ng go dahil libre naman talaga. At dyan nga ay chika-chika habang kumakain dahil nga matagal din kaming halos hindi nakapagkita at nakapag-usap.
Eh, sobrang thankful talaga ako dito sa kaibigan ko na to dahil simula pa lang nung college kami ay naging kaibigan ko na talaga to. And siya din tumutulong sa akin regarding sa mga school projects and tinutulungan niya rin ako gumawa ng PowerPoint and lalo na nung thesis
namin, siya talaga yung tumutulong sa akin na kaya mo yan, Ate Jenna, kaya mo yan, kaya mong i-defend ang thesis ninyo. And ayun, sobrang thankful ako sa kanya. Hindi man kami sabay gumraduate ng college dahil nauna siyang gumraduate sa akin at ako ay naiwan dahil irregular student ako at working student din, kaya nagbabawas ako ng aking schedule sa school. And ayun nga, hindi man kami sabay gumraduate pero sabay kaming nag-review, sabay kami nag-take ng board exam, and sabay din kaming pumasa. At isa sa pinakamasarap ay sabay din kami nag-oath taking. Sabay din kami kumuha ng ID namin.
At sabay kami sa lahat ng bagay halos. Pero dahil nga nag-asawa ako at siya ay nagpatuloy sa kanyang pag-aaral, nagmasteral siya. And ayun na nga, malapit na niya matapos yan. And ngayon pa lang kinocongratulate na kita. Isa nga pala tong kaibigan ko na to sa matalino sa aming klase. Gumraduate siya ng college ng cum laude. O diba, may kaibigan akong cum laude. At ngayon ay nagtuturo na siya sa senior high school. Ayan. Kaya thank you so much, Mari, sa pagiging mabait at mabuting kaibigan sa akin. At pag kailangan kita, nandyan ka rin talaga. Maraming maraming salamat. So, ayun lamang po, baka maiyak na tayo dito. So, maraming maraming salamat po sa panonood sa aking mga video. And don't forget to like, share, and comment po sa aking mga videos. Maraming maraming salamat po. God bless us all. Bye-bye. Oo nga po pala, naka 2.5 rice po kami dyan. Ayun lamang po. Bye-bye.